Oh, sige, sige, sige. Ano, ano, baliktad? Ano, buhay ba?
Bumaliktad.
Oh, ano, ano, driver?
Oh, dalawa sila, parehong motor nagbanggaan. Parehong motor nagbanggaan. Oh, dalawang motor nagbanggaan. Oh, sige, sige. Okay, okay. Ha? Binidyohan. Binidyohan ko. <laughs> Binidyohan ko. Tingin ang tingin sa akin ng M M D A. <laughs> Tinginan nila sa akin, ang laki yung mata ng isang M M D A kasi binidyohan ko. Huminto ako, yung dala ko, yung malaki, yung dinali. Ha? Oo, oh, naka, eh, hindi makakita sa akin kasi ang dala, ang suot ko, yung pang-army na suot ko, yung ano, gray.
Ah, dala mo siya,
Oo.
Ah, oh, sige.
<laughs> Natawa. Bigla talaga sila lang nasa harapan, nagbanggaan pa yung motor. Oo.
Okay, driver.
Ha?
Okay, driver.
Buhay pero ano, matagal nakatayo. Matagal siya nakatayo. Oo. Biruin mo, linggo-linggo, wala ka anong sasakyan? Oo. Umalis na ako, ano, nagminor lang ako, marami nakatingin. Ako, ako, naka-video ako, naka-video. <laughs> Ah, hindi. <laughs> Ewan ko, bawal din, binidyohan ko. <laughs> Sama ng tingin sa akin ng M M D A, oh. <laughs> Akala siguro taga A B S C B N ako. <laughs> Puta, bumalinto. <laughs> Oh, dito na ako sa airport, dala ko ano, dala ko I D, dala ko I D dito.